Magbabakasyon na. Kailan kaya ang susunod na papawis o kaya sports fest ng mga empleyado dito sa university natin? Malaking bagay na magkaroon ng mga sports fest o di kaya para mga intramural ang mga empleyado at mga faculty members ng isang university. Para na rin kasi siyang team building na kung saan maganda na makilala din natin ang ating mga katrabaho lalo na sa iba't ibang mga departamento. Hindi lamang nakukondisyon ng ating mga katawan lalo na kung tayo ay mahilig maglaro ng ating mga paboritong sports gaya ng basketball, volleyball, badminton o at iba pa, kundi magandang bonding din to kasi nakikilala natin pa ng husto kung sino yung mga katrabaho natin na posible nating makatransact pag kailangan natin ng tulong sa ating mga proyekto. Kung minsan din magandang tulong ito lalo na kapag ka mayroong mga maliliit na gusot o kaya problema sa pagitan ng dalawang empleyado o kaya mga faculty sa magkakaibang kolehiyo, ito ay mas madaling masolusyonan kasi siyempre magkakakilala na sila, magkakalaro na sila, nagkakaroon na ng rapport ang bawat isa nang sa ganun mas madaling pag-usapan ang kahit anong problema, lalo na kung may kinalaman ito sa mga estudyante o di kaya sa iba't iba pang mga transaksyon at concerns sa loob ng unibersidad. Upang maisagawa itong tinatawag na sports fest na ito, siyempre kailangan mo ng pondo. It's either mangolekta tayo sa mga empleyado natin, ano, yung halimbawa yung, yung membership fee o kaya yung playing fee, o di kaya ay, siyempre kung may budget halimbawa yung nasabing unibersidad o kaya kung meron man silang union, yun, pwede sila ang magpondo, no, para sa mga gastusin sa sports fest. Ang pinakagastos diyan siyempre yung mga opisyales, pwedeng mag-hire ng referee, may mga makukuha ng referee na mura lang ang singil, at uh, siyempre nandyan din yung iba pang mga volunteers na kung hindi man babayaran, at least man lang pakainin natin. At nandyan din yung uh, kung may trophy tayo, magbibigay tayo ng award. Siyempre kailangan, pwede ba namang magpapawis tayo? Pwede ba namang sumali tayo sa isang liga o kaya tournament nang wala man lang award? Kung adhikain ng isang unibersidad na pag-isahin, pagyamanin ang pagkakaibigan o tinatawag na camaraderie sa ating mga empleyado, ang Sports Fest ay isang malaking bagay para maisakatuparan ito. Mahalaga rin na magkaroon ng Sports Fest para ang bawat isa sa mga faculty at mga empleyado ay magkaroon ng tinatawag nating work-life balance kahit mismo sa loob ng institusyon na ating pinagtatrabahuan.
Kaya malaking bagay ang suporta ng mga empleyado, ng mga faculty at kahit ng mga opisyalis ng unibersidad para itong masabing sports fest na ito ay maging matagumpay. Yun lamang po. Maraming salamat.